Isa ka rin ba sa mga nasanay ng makakita ng mga headline? Businessman, nang-abuso, absweldo. Dating opisyal na sangkot sa scam, nakalaya na. Opisyal na nanakit ng empleyado, nahuli sa CCTV, nangangampanya pa din. Pero yung nagnakaw ng cellphone, bugbog sarado. Wala pang 24 na oras, kulong agad. Tayong mga Pinoy, parang nasanay na sa ganitong balita at tanggap na natin na parang may VIP pass ang may pera at kapangyarihan. Kumbaga, parang dalawa ang justice system sa bansa. Isa para sa may koneksyon, budget, at army ng abogado. Yung isa, para sa masa, na ang pangpiyansa ay kailangan pang utangin. Kung mayaman, may team ng mga abogado. Yung mahirap, minsan PAO lawyer, nag-iisa, at madaming hawak na ibang kaso. Kumbaga sa basketball, isang team laban sang player. Pero bakit nga ba ganito ang sistema? Ang dahilan ay kapag may pera at kapangyarihan ka, kaya mong i-delay ang kaso. Kaya mong kumuha ng best lawyers. Kaya mo magpa-media kung saan kaya mong magbayad ng influencers para pumabor ang opinyon sa iyo. Pero kung wala kang budget, sa public attorney's office ka lang aasa, na minsan may hawak ng 200 kaso sabay-sabay. Yung attention span ng abogado mo ay limitado lamang. Kumbaga, hiram ng mga sandali. Ang mga korte naman natin, kulang sa budget, kulang sa judges, kulang sa staff, kulang sa chairs. May mga sala na ilang taon nang walang judge. Parang ghosting lang. Tapos yung mga natitirang judge, halos hindi na makaihi sa dami ng kasong tinatrabaho. Yung ibang korte, wala pang printer, tapos handwritten pa rin ang notes. E papaano mo bibilisan ang hustisya kung halos 30 taon nakaluma ang sistema? Resulta? Bagal ng proseso. Minsan yung kaso mo, nauuna pang tumanda sa'yo. At ang magiging hustisya mo ay ang social media. May trial by TikTok, meme court, at mga keyboard judge sa comments. Pero kahit anong sigaw natin online, kung di aayusin ang sistema, kung may pera at kapangyarihan pa rin ang panalo. Kaya ang tanong, para ba talaga sa lahat ang hustisya? O para lang ito sa may pera at kapangyarihan?